Alam niyo ba na hindi lahat ng gulay ay ligtas para sa mga senior citizens? Oo, tama ang narinig niyo. Kahit pa ito ay likas na masustansya, may ilang klase ng gulay na kapag sobra o hindi maayos ang pagkakakain, ay maaaring magdulot ng masamang epekto sa kalusugan, lalo na sa mga may edad na. Marami sa atin ang lumaki sa paniniwalang basta gulay ay mabuti para sa katawan. Ngunit para sa mga may edad na, mahalagang maging maingat sa mga pipiliing ilagay sa hapag. Kaya sa video na ito, tatalakayin natin ang walong gulay na dapat iwasan o limitahan ng mga senior. Hindi natin layunin na takutin kayo kundi bigyan kayo ng kaalaman para sa mas ligtas at mas malusog na pamumuhay. Para sa mga anak, apo o tagapag-alaga ng mga nakatatanda, malaking tulong din ito upang mas mapangalagaan ang kanilang kalusugan. Importante ring tandaan na habang tayo ay tumatanda, nagbabago rin ang paraan ng pagtanggap ng katawan natin sa mga sustansya sa pagkain. Mas nagiging sensitibo tayo sa mga sangkap na dati ay walang epekto sa atin. Kaya ang pagkaing safe noong kabataan, maaaring delikado na sa senior years, lalo na kung may kasamang iniinom na maintenance o may mga iniindang karamdaman. Ang tamang kaalaman ay proteksyon laban sa posibleng komplikasyon. Bago tayo magpatuloy, kung gusto mo ng ganitong klase ng mga video, ay mag-comment ng oo. Pero kung hindi mo naman gusto, ay okay lang, mag-comment ka lang ng hindi para makagawa ako ng mas mahusay na mga video para sa inyo. Ang nangungunang gulay sa ating listahan, talbos ng kamote. Ang talbos ng kamote ay kilala bilang masustansya at mayaman sa iron, ngunit para sa mga may edad na mataas ang uric acid, ito ay dapat iwasan. Mataas kasi ito sa purines na siyang nagpapalala sa kondisyon ng gout. Halimbawa, si Mang Rudy, animnapu't walong taong gulang, mahilig sa mga pagkaing gulay, ay inakala niyang nakabubuti sa kanya ang araw-araw na pagkain ng talbos ng kamote. Ngunit makalipas lamang ang ilang linggo, siya ay sumakit ang mga kasukasuan at hindi makalakad ng maayos. Nang suriin ng doktor, lumalabas na tumaas ang uric acid level niya dahil sa madalas na pagkain ng ganitong gulay. Para sa mga senior na may kasaysayan ng gout o isang uri ng arthritis, limitahan ang pagkain ng mga gulay na mataas sa purines.
Kung gusto niyong kumain nito paminsan-minsan, siguraduhin may sapat na tubig sa katawan at iwasan ang sabayan ito ng ibang pagkaing mataas din sa purines tulad ng sardinas o iba pang pagkaing delata. Ang ikalawang gulay, repolyo. Ang repolyo ay paborito sa mga ginisang ulam, ngunit para sa mga senior na may thyroid problem o goiter, ito ay dapat bantayan. Ang repolyo ay kabilang sa mga goitrogenic vegetables. Ibig sabihin ay maaari nitong hadlangan ang produksyon ng thyroid hormone kapag sobrang kinukonsumo at hilaw ang kain. Katulad ni Aling Marta, pitumpu't dalawang taong gulang, ay may goiter at gustong-gusto ang kilawing repolyo. Kaya araw-araw siyang kumakain nito, hindi niya alam na dahil dito lalong lumaki ang kanyang goiter at lumala ang kanyang pagkapagod. Kung may thyroid issue na, mas mainam na lutuin muna ng mabuti ang repolyo para ma-neutralize ang mga goitrogenic compounds. At gaya ng ibang pagkain, moderasyon ang susi o kumain ng katamtaman lang at hindi sobra. Ang ikatlong gulay, malunggay. Maraming benepisyo ang malunggay, nakakatulong sa gatas ng ina, mayaman sa bitamina at mineral. Pero para sa mga senior na umiinom ng gamot sa high blood o diabetes, dapat maging maingat. Ang malunggay ay may natural na epekto sa pagbaba ng blood pressure at blood sugar, kaya kapag sinabayan ng maintenance na gamot, maaaring bumaba ito ng sobra na delikado na. Si Mang Isko, pitumpu't apat na taong gulang, ay diabetic at iniinom ang kanyang maintenance sa umaga. Dahil mahilig din siyang uminom ng sabaw ng malunggay araw-araw, minsang bumaba ang kanyang blood sugar na nagdulot ng hilo at panlalamig. Ang payo rito ay i-monitor ang blood pressure at blood sugar kapag madalas kumakain ng malunggay at ipagbigay alam sa doktor kung may pagbabago. Tandaan, hindi lahat ng natural ay ligtas kapag sinabayan ng gamot. Ang ikaapat na gulay ay labanos. Ang labanos ay kilala sa kakayahang linisin ng bituka at may antibacterial properties, ngunit para sa mga senior na may sensitive stomach o may ulcer, maaari itong magdulot ng kabag, pananakit ng tiyan, at hindi magandang pagdumi. Si Aling Linda, animnapu't limang taong gulang, ay dating walang problema sa tiyan, pero nang magumpisa siyang kumain ng atsarang labanos araw-araw, nakaranas siya ng labis na kabag at pananakit ng tiyan.
Nang siya'y magpakonsulta, napag-alamang ang labanos ang nagpapalala ng kanyang hyperacidity o pananakit ng tiyan. Kung gusto mo pa rin kumain ng labanos, siguraduhin ito ay niluto ng mabuti at hindi hilaw. Iwasan din ang maaasim na bersyon nito, gaya ng atsara kung may problema sa tiyan. Ikalimang gulay, ampalaya. Mabisa ito para sa blood sugar, pero delikado rin sa mga may ulcer, low blood sugar o umiinom ng insulin. Mataas ang epekto ng ampalaya sa pagpapababa ng glucose level, kaya kung hindi nababantayan, maaari itong magdulot ng hypoglycemia. Si Mang Tino, pitumpung taong gulang, ay diabetic at iniinom ang insulin niya tuwing hapon. Dahil naniniwala siyang mas makakatulong, nagdagdag siya ng ampalaya juice sa kanyang diet. Isang araw, nawalan siya ng malay at nadulas sa bahay. Sa ospital, nalaman na sobrang baba ng blood sugar niya dahil sa sabayang epekto ng insulin at ampalaya. Kung kayo'y diabetic at umiinom ng gamot, makipag-ugnayan sa inyong doktor bago sabayan ng ampalaya juice o anumang supplement. Hindi pwedeng lahat ay sabay-sabay, lalo na't may epekto sa dugo. Ika-anim na gulay ay talong. Ang gulay na ito ay karaniwang ulam sa bahay, pero para sa mga senior na may arthritis o rayuma, dapat itong limitahan dahil mataas ito sa solanin, isang compound na maaaring magdulot ng pamamaga ng kasukasuan. Si Aling Pilar, animnapu't anim na taong gulang, ay matagal nang may arthritis pero hindi niya tinigil ang pagkain ng inihaw na talong araw-araw. Napansin niyang lalong nanakit ang tuhod at kamay niya at hindi niya na magalaw ng maayos. Kung may arthritis, limitahan ang pagkain ng talong o obserbahan ang katawan kung may pagbabago sa pakiramdam kapag ito'y nakakain. Hindi pare-pareho ang epekto, kaya mahalagang kilalanin ang sarili at iwasan kung kinakailangan. Ang ikapitong gulay ay singkamas. Mababa sa calories at masarap gawing merienda, pero ang singkamas ay mataas sa fiber at maaaring magdulot ng kabag at paninigas ng tiyan kung sobra ang kain. Para sa mga senior na may mahinang bituka o digestion, ito ay maaaring magdulot ng hindi maganda, lalo na kung kinakain ng hilaw. Si Mang Cardo, animnapu't siyam na taong gulang, siya ay naging constipated sa loob ng tatlong araw matapos ang halos isang linggo ng araw-araw na pagkain ng hilaw na singkamas. Kung nais pa rin kumain ng singkamas, kainin ito sa tamang dami at siguraduhin may sapat na tubig sa katawan.
Kung may digestive issues na, mas mainam itong lutuing kaunti para lumambot ang fiber nito. Ang ikawalong gulay ay okra. Ang okra ay paboritong sangkap sa sinigang, pero para sa mga may kidney stones o mataas ang oxalates sa katawan, dapat maghinay-hinay. Mataas kasi ang oxalates ng okra na maaaring makabuo ng mga bato sa bato o palalain ang dati ng kondisyon. Si Aling Nene, pitumpu't isang taong gulang, ay may kidney stones at iniwasan na ang soft drinks. Ngunit dahil sa paniniwalang healthy ang okra, madalas niya itong kainin. Sa loob lamang ng dalawang buwan, nakaramdam siya ng pananakit ng tagiliran at madalas na pag-ihi. Sa ultrasound, nadagdagan pa ang kanyang kidney stones. Para sa may ganitong kondisyon, limitahan ang okra at iwasan ang sabay-sabay na pagkain ng iba pang oxalate-rich food tulad ng spinach at peanut. Laging uminom ng maraming tubig para makatulong sa pag-flush ng kidney. Ang kalusugan ay kayamanang hindi matutumbasan. Hindi po masama ang gulay, ngunit sa edad nating may mga pinagdadaanang karamdaman at pagbabago sa katawan, mas mainam na maging mapili at maalam sa mga kinakain. Ang pagkain ay gamot din kung ito ay wasto at naaayon sa pangangailangan ng ating katawan. At higit sa lahat, matutong makinig sa sinasabi ng ating katawan. Kapag nakakaramdam kayo ng panlalamig, kabag, pananakit ng kasukasuan o ibang kakaibang sintomas matapos kumain ng isang uri ng gulay, huwag niyo itong balewalain. Maaaring senyales ito na hindi ito akma sa inyong kalagayan. Mas mabuting maghinay-hinay at obserbahan ang sarili. Ang simpleng pangangalaga sa pagkain ay maaaring makaiwas sa mas malalang karamdaman. Sa tamang disiplina, malasakit sa sarili at kaunting kaalaman, mas magiging magaan, ligtas at masaya ang ating pagtanda. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang video natin ngayon ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.